Dito sa likod ng bahay. Ayan, na-harvest na yung mangga. Konti lang ang bunga. Kaunti lang ang bunga ng mangga. Ayan. Tapos may bumagsak pang isang puno. Ayan. May bumagsak na isang puno doon. Tapos, nadali pa yung sanga nitong isang mangga. May sanga to eh. Ayan o, nadali yung sanga. Mm. Ayan, hanggang doon yan sa dulo. Natatakot na ang pumunta sa dulo. Baka may best friend ditong bigla na lang lumitaw. Ayan. Ayan ang manggahan. Kakapiraso lang ang bunga. Ayan, hanggang doon, manggahan yan. Ayan, ganyan. Ayan, baka may biglang lumabas ditong best friend. Ayan, ang manggahan. Hanggang doon sa dulo. Wala siyang ganong bunga. Hindi siya mabunga. Hindi katulad nung uh, nakaraang taon. Ngayon, nanda, walang, walang gaanong bunga. <clears throat> Walang gaanong bunga. Ano, ang dalang ng bunga. Ay, namimitas. Tatlo silang namimitas. Yung isa nasa baba. Doon naman yung isa sa baba. Namimitas.